Ginawa ko. Pinalitan ko ng kulay. Kasi hindi kinakain yung kulay kanina. Di zero kursunada ng isda. Kaya pinalitan ko ng kulay blue. Ay, yung kanina kasi na kulay ay parang maroon. Hindi makikita yung kulay pag medyo makan yung panahon. At saka ito na pala yung kawil na ginawa ko.
Di maamo pa.
Ito na. Ito na oh, stainless to. Ito yun oh. Yan, yan. Tingnan nyo kung anong pagkagawa ko. Mano-manong gawa lang yan. You know. Kasi yung in-order ko sa online na Rapala na bago, hindi pa dumating. Baka bukas pa. Kaya ito muna, pagtsatsagaan ko muna yung luma. Marami na rin nahuli to. Kaso nga lang luma ay kaya binilan ko na lang ng Cutex at lagyan ng panibagong kulay. Baka kainin ng kan kursunadahin na ng isda. Yan o. Yan o. Ito talaga yung ginagawa ko pag wala akong gawa, eh, yung mga ginagamit ko pangawil, nire-repair ko. Para naman, siyempre, iba talaga pag may ginagamit. Oh, yan o. Maganda na oh. Yan o. Yan o. Yan.
Rila, rila.